Alam mo ba na hindi katawan mo o ang sarili mo ay hindi purong tao? Yun ang sabi nila. Pero bakit? Ayon sa ilang pananaliksik, posibleng ang dugo na dumadaloy sa ating katawan ay naglalaman ng mga genes na mula pa sa iba't ibang nilalang. Sa dami ng pag-aaral para tuklasin ang tunay na pinagmulan ng sangkatauhan, ito ang isa sa pinaka-wild pero ito rin ang may pinakamatibay na ebidensya. Matagal na ring may nagsasabing baka galing tayo sa isang sinaunang sibilisasyon na tinatawag na MU. At ayon sa ilang historiador, dito raw talaga nagsimula ang ating lahi. Pero ano nga ba ang MU civilization? At anong ebidensya ang natagpuan para tawagin itong ina ng lahat ng sibilisasyon? At posible bang may halong extraterrestrial lineage ang pinagmulan ng tao? Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang ating channel. Malaking tulong ito para sa aming mga content creator. Maraming salamat at ngayon balik na tayo sa video. Noong ika-19 na siglo, may mga bulong na kumalat tungkol sa isang ideya na tila winawasak ang lahat ng alam ng mga historiador tungkol sa kasaysayan ng tao. At hindi ito tungkol sa Atlantis, hindi rin tungkol sa sinaunang Egypt o Mesopotamia. Ang usapan na ito ay tungkol sa isang mas naunang kontinente, isang lost world na tinawag nilang MU. Dito pumasok ang pangalan ni Augustus Le Plongeon, isang French archaeologist noong ika-19 na siglo. Buong buhay niya ay inialay niya sa pag-aaral ng mga gumuhong syudad ng Mayan. Kilala siya sa paniniwala na mas matanda pa raw ang kabihasnang Yucatan kaysa sa Egypt, pero nagulat ang lahat nang bigla niyang ilabas ang isang mas radikal na ideya. Ayon kay Le Plongeon, minsan daw ay may isang napakalaking kontinente na tinawag na MU at mula rito nagsimula ang sinaunang Egypt. Ang kanyang batayan, mga tekstong Mayan na nagsasalaysay tungkol sa isang dakilang sibilisasyon bago pa ang lahat ng alam nating kasaysayan. Ngunit ayon sa kanya, nilamon daw ito ng karagatan. Naniniwala siya na ang Mayan civilization ay hindi basta-basta umusbong ng sarili. Bagkus, ito raw ay descendant ng mga nakaligtas mula sa pagbagsak ng MU. Ngunit ang problema, wala siyang sapat na ebidensya. Hindi rin niya masabi kung saan eksaktong matatagpuan ang kontinente o kung ano ang tunay na nangyari rito. Kaya naman mabilis na isinantabi ng mga historiador ang kanyang ideya. Ngunit lumipas ang mga taon at muling binuhay ang alamat ng MU ng isa pang tao, si James Churchward. Noong 1926, isang British na manunulat ang naglabas ng tatlong librong nagmulat sa marami: The Lost Continent of MU, The Children of MU, at The Sacred Symbols of MU. Siya si James Churchward at sa kanyang mga libro, ikinuwento niya ang isang kasaysayan na tila mas kapani-paniwala kaysa alamat. Ayon sa kanya, 50 taon bago niya mailathala ang mga aklat na ito, siya raw ay isang sundalo sa India. Doon niya nakilala ang isang mataas na pari sa templo at ipinakita raw nito sa kanya ang isang bagay na hindi niya malilimutan.
Isang araw, habang sila'y nag-uusap, inilabas ng pari ang mga sinaunang stone tablets na may kakaibang ukit at sulat. Ang wika rito ay tinatawag na Nagamaya, isang matandang lengguwahe na halos dalawang tao na lang sa India ang nakakaintindi. Ang mga tabletang ito ay yari raw sa luwad at sunog ito sa araw, kaya mas tumagal. Dahil likas ang hilig ni Churchward sa pag-iingat ng mga sinaunang artifact, nakipagkasundo siya sa pari. Kapalit ng pangangalaga at pag-iimbak sa mga tabletang ito, tuturuan daw siya ng pari kung paano basahin ng matagal ng patay na lengguwahe. Tinanggap ito ng pari at dito nagsimula ang mahaba at mahirap na paglalakbay ni Churchward upang unawain ang nakasulat sa mga bato. Nang tuluyan ng maunawaan ni James Churchward ang nilalaman ng mga tabletang bato, isinulat niya sa kanyang aklat ang nakakagulat na pahayag. Ang mga ito raw ay nagmula sa lugar kung saan unang lumitaw ang tao, ang MU. Pero hindi lang iyon. Ang mas ikinagulat ng marami ay ang detalyadong paglalarawan ng isang sibilisasyong matagal nang nawala sa kasaysayan. Ayon sa kanyang pagbasa, nagsimula daw ang kwento sa paglikha ng mundo ng MU at ng mga nilalang na tinatawag na Naakal, isang lahi na nakatira at namuhay sa nasabing kontinente. Inilarawan ni Churchward ang MU bilang isang totoong lugar na umunlad sa pagitan ng 50,000 hanggang 12,000 years ago. At ayon pa sa kanya, ang MU ay pinamunuan ng isang black race na sa maraming aspeto raw ay mas mataas ang antas kaysa sa atin ngayon. Dagdag pa niya, ang MU ay may mahigit 64 million na naninirahan sa pitong malalaking lungsod at may kolonya pa sila sa iba't ibang kontinente. Ang mga tao ng MU ay hinati sa 10 tribo, ngunit iisa ang kanilang gobyerno at iisa rin ang kanilang relihiyon. Ngayon ang malaking tanong, saan nga ba matatagpuan ang MU? Ayon kay Churchward, ito raw ay nasa karagatan ng Pacific. Ang lawak nito ay umaabot mula sa Marianas hanggang sa Easter Island at mula sa Hawaii hanggang Mangaia. Mas malaki pa raw ito kaysa sa buong South America at hindi lang basta malaki. Ayon sa kanya, ang MU ay isang magandang paraiso na puno ng malalawak na ilog, burol at kapatagan. Isang lupaing sagana sa likas na yaman. Isipin mo, lahat ng ito ay galing lang sa mga tabletang yari sa clay na may kakaibang lengguwahe. Pero gaya ng inaasahan, hindi sapat ang salaysay ng isang tao para tanggapin ng buong mundo ang ganoong kalaking pahayag. Kaya't marami ang nagtanong, kung totoo nga ang MU at may mahigit 60 milyon na tao rito, nasaan na sila ngayon? Mabigat ang naging sagot ni Churchward na wala silang lahat. Ayon sa kanya, 12,000 years ago, biglang nilamon ng sunod-sunod na lindol at pagsabog ng bulkan ng MU. Sa gitna ng kaguluhan, bumagsak daw ang buong kontinente sa isang malaking abyss of fire at natakpan ng mahigit 50 million square miles ng tubig.
Sa loob lamang ng isang gabi, naglaho ang tinatawag niyang Mother Civilization. Ngunit habang mas nagiging detalyado ang kanyang mga paliwanag, mas lalo ring dumami ang mga duda. Kung totoo ang kanyang sinasabi, nasaan ang mga tabletang pinagmulan ng lahat ng ito? Naiwan ba itong nakatago sa India o gawa-gawa lamang ang buong kwento? At nang halos wala nang naniniwala, may dumating na bagong ebidensya. Isang mineralogist at archaeologist na nagngangalang William Niven ang nakadiskubre ng mahigit 100 tabletang bato sa San Miguel Amantla, Mexico noong 1921. Ang mga nakaukit dito ay kakaiba at hindi maintindihan, maliban sa isa, si James Churchward. Ayon sa kanya, ang mga ukit ni Niven ay kapareho ng lengguwaheng natutunan niya sa India, ang tinatawag na Nagamaya. Kung ganoon, posible bang ang mga tabletang ito ay isinulat din ng mga descendant ng MU? Para kay Churchward, malinaw ang sagot, oo. At hindi lang iyon ang hawak niyang ebidensya. Ayon sa kanya, kung minsan may mga istruktura sa ilalim ng Pacific Ocean na hindi maipaliwanag bilang likha ng kalikasan. Napakaperpekto ng hugis at detalyado ang anyo para sabing natural lang itong nabuo. Isa sa pinakatanyag na halimbawa, ang mga Moai statues ng Easter Island, ang mga dambuhalang estatwa ng ulo na itinayo ng Rapa Nui people noong pagitan ng 1250 hanggang 1500. Sobra ang laki. May mga ulo na triple ang laki kumpara sa katawan at walang mga paa. Ang pinakamalaki, tinawag na Paro, ay 10 metro ang taas at tumitimbang ng 82 tonelada. Ayon sa tradisyon, itinayo raw ito upang parangalan ang kanilang mga ninuno. Pero sino nga ba ang mga ninuno ng Rapa Nui? At bakit napakalapit ng Easter Island sa lugar na tinukoy ni Churchward bilang dating lokasyon ng MU? Kung tutuusin, napaka-advanced ng kanilang kakayahan. Gumamit sila ng volcanic tuff, isang uri ng batong mula sa abo ng bulkan na kinuha pa mula sa crater ng Rano Raraku. Doon itinayo ang karamihan sa mga Moai. Pero may isa pang palaisipan. Paano nila nailipat ang napakalalaking estatwa mula sa pinagmulan nito papunta sa iba't ibang lugar sa isla? Ayon sa mga pinakamatandang kwento ng Rapa Nui, lumakad daw mismo ang mga estatwa papunta sa kanilang kinalalagyan. Siyempre, imposibleng literal na naglakad ang mga ito. Kaya't ipinaliwanag ng mga mananaliksik na marahil ay ginamit ang paraan ng pagtulak gamit ang mga lubid o kaya'y iginulong gamit ang mga troso. Anuman ang katotohanan, malinaw na ang mga Moai ay hindi basta simpleng obra. Maaaring ito ang mga bakas na iniwan ng isang mas matandang sibilisasyon at muling nagtutulak sa tanong, baka nga ba ang Rapa Nui ay mga descendants ng sinaunang MU? Ang huling teorya tungkol sa paglipat ng mga Moai statues ang siyang pinakakaunti ang naniniwala. Pero ito ang pinakapaborito ni James Churchward, ang kapangyarihang espiritual.
Ayon sa ilang paniniwala, may taglay na espiritual na lakas ang mga Moai na kaya nilang igalaw ang kanilang sarili papunta sa kinaroroonan nila ngayon. Suportado ito ni Churchward dahil batay sa kanyang mga tabletang nabasa, ang mga tao ng MU ay hindi ordinaryong nilalang gaya natin. Pero kung hindi sila karaniwang tao, sino sila? Bago natin sagutin ang tanong na yan, silipin muna natin ang isa pang ebidensya na nagbibigay ng dagdag punto sa paniniwala sa MU, ang misteryo ng mga piramid. Paano mo ipapaliwanag na may napakalalaking istrukturang itinayo sa iba't ibang sulok ng mundo, halos pare-pareho ang disenyo at prinsipyo, kahit libu-libong taon ang pagitan ng kanilang pagkakagawa? Sabi ng marami, ang mga piramid ay likha ng mga Egyptian. Pero paano nga ba nangyari na ang mga piramid sa Mexico, tulad ng sa Teotihuacan, ay halos kapareho ng sa Giza kahit itinayo sila libu-libong taon pagkaraan? At mas nakakagulat pa, sa China, matatagpuan ang Shanxi Pyramids. Mas matanda pa raw kaysa sa pyramid ng Egypt pero sumusunod din sa parehong geometric na disenyo. Kung totoong walang ugnayan ng mga sinaunang sibilisasyong ito, bakit pare-pareho silang nakabuo ng parehong uri ng istruktura? Isa lang ang ibig sabihin, maaaring ang MU ang naging tulay na nagkonekta sa kanila. May iba't ibang teorya tungkol dito. Isa, na ang mga nakaligtas na taga-MU ay nagdala ng kanilang kaalaman sa iba't ibang panig ng mundo at iniwan ang kanilang sikreto sa mga batong monumento at tabletang tulad ng nabasa ni Churchward. May isa pang mas matapang na ideya na ang mga piramid ay hindi lang tombs o templo, kundi energy hubs na ginawa gamit ang isang advanced na teknolohiya na hanggang ngayon ay hindi pa rin natin lubos na maintindihan. Kung totoo ito, ang mga piramid ay maaaring huling bakas ng MU. Kaya't muling bumabalik ang tanong, ang mga tao ba ng MU ay tunay na tao o iba pa silang nilalang? Dito nagsisimula ang mas nakakakilabot na bahagi. Ayon kina Le Plongeon at Churchward, ang MU ang unang dakilang sibilisasyon. Lahat ng kaalaman ng tao, teknolohiya at pati espiritualidad ay mula rito. Ngunit kung mas matanda pa ito kaysa Egypt at Mesopotamia, paano sila nagkaroon ng napaka-advanced na wika, kaalaman sa astronomy at kakayahang magtayo ng istrukturang mahirap pang ulitin kahit sa makabagong engineering? Mula dito sumulpot ang iba't ibang teorya. Ang pinakatanyag, baka hindi sila tao. Dito pumapasok ang ancient astronaut hypothesis. Ayon dito, bumisita raw ang mga nilalang mula sa kalawakan libu-libong taon na ang nakalilipas at nakipag-ugnayan sa mga unang tao. Maraming sinaunang teksto ang tila sumusuporta dito. Sa mga Sumerian may kwento tungkol sa Anunnaki, mga celestial beings na bumaba mula sa langit para lumikha at gumabay sa sangkatauhan. Sa Mayan Popol Vuh, binanggit din ng mga sky gods na nilikha ang tao mula sa wala. Sa mga Hindu Vedas naman, nariyan ang mga Vimanas, mga sasakyang pandigma ng mga Diyos na lumilipad sa himpapawid.
Kung ang lahat ng ito ay hindi lamang alamat, posibleng ang MU ang naging unang base ng mga nilalang na iyon. Sinasabi ng mga nagpatuloy sa pag-aaral ng mga tabletang bato na ang mga taga-MU ay hindi lamang advance. Sila raw ay pinamunuan ng mga nilalang na may maladyos na karunungan, mas higit pa sa angking kaalaman ng isang primitive na lipunan. Kaya lumalakas ang hinala na baka ang MU ay hindi purong tao, kundi isang hybrid na sibilisasyon. At kung totoo ito, may isang nakakatakot na posibilidad na ang tunay na pakay ng mga extraterrestrial ay baguhin mismo ang sangkatauhan sa pamamagitan man ng pakikisalamuha o direktang paghahalo ng kanilang dugo at lahi sa mga unang tao. Kung sa modernong panahon ang ganitong ideya ay itinuturing na abominasyon, baka noong una pa man ay isa na itong kontrobersyang nagbunsod ng kapahamakan. Posible kayang dahil dito, ang buong kontinente ng MU ay winasak sa isang gabi. Ito ang naging pinakamalaking punto ng pagtatalo. Hindi nanggaling ang gulo sa kwento ni Churchward o sa Moai statues o kahit sa mga pyramid. Ang tunay na kumumpleto sa kontrobersya ay ang biglaang pagkawala ng MU at ng lahat ng naninirahan dito. Ngunit dumating ang mga geologist. Ayon sa kanila, walang matibay na ebidensya na lumubog ang isang kontinente sa Pacific Ocean. Ang sahig ng karagatang ito ay matagal nang namapa at walang bakas ng isang napakalaking lupain na biglang naglaho. Sa agham ng plate tectonics, hindi raw posible na isang kontinente na kasing laki ng South America ay tuluyan na lang lumubog ng walang iniwang bakas. Kaya nga para sa siyensya, malinaw ang sagot. Ang MU ay isang alamat. Pero para sa mga naniniwala, baka ito ang pinakadakilang sikreto na itinago ng mundo. Pagdating sa ebidensya, laging binabanggit ni James Churchward ang tinatawag na Naacal Tablets, mga sinaunang tala na umano'y nagkukwento ng kasaysayan ng MU. Ang problema, siya lamang ang nakakita ng mga ito. Hindi niya kailanman ipinakita sa ibang mananaliksik para suriin, kaya walang nakapagpatunay kung tunay nga bang umiral ang mga batong yon. Dahil dito, nakasandal lamang ang buong alamat ng MU sa isang kwentong walang matibay na ebidensya. At hindi dyan natapos ang mga pagtutol. Lumapit din ang mga lingguwista at iginiit, paano kung mali lang ang paniwala ni Churchward? Paano kung ang mga wika at arkitekturang gaya ng sa Egypt, Mesopotamia at Mesoamerica ay independent na na-develop at walang iisang pinagmulan mula sa Pacific? Sa ngayon, wala kasing matibay na ebidensyang lingguwistiko o genetic na mag-uugnay sa kanila bilang anak ng iisang ina, ang MU. Pero kung hindi totoo ang MU, bakit napakaraming kultura ang may mga alamat tungkol sa isang lupain na nalunod sa dagat? May butil kaya ng katotohanan sa alamat na ito? May ilang mananaliksik na naniniwalang posibleng may bahagyang katotohanan sa likod ng alamat. Isang teorya ang nagsasabing baka hindi naman totoong kontinente ang MU, kundi maling interpretasyon ng mga tunay na kaganapan.
Halimbawa, ayon sa Indonesian Landmass Theory, maring tumutukoy ang MU sa Sundaland, isang napakalawak na lupain sa Timog Silangang Asya na lumubog nang matapos ang huling Ice Age, mga 12,000 taon na ang nakalipas. Eksaktong panahon din na binanggit ni Churchward. May iba namang nagsasabing mali lang ang pagkaunawa ni Augustus Le Plongeon sa mga tekstong Mayan. Posible raw na nang binasa niya ang salitang MU, hindi ito tumutukoy sa isang nawawalang kontinente, kundi sa isang simbolikong lupain na may ibang kahulugan. At kung pagbabasehan ng sinapit ng MU, sinabi ni Churchward na ito'y nilamon ng napakalaking sakuna, mga lindol at pagsabog ng bulkan. Pero paano kung ang kwentong ito ay alaala lamang ng mga tunay na kalamidad, tulad ng paglubog ng Doggerland sa Europa o pagbaha ng Sundaland sa Asya? Posibleng pinaghalo-halo lamang ang mga alamat at totoong kaganapan at naipasa sa iba't ibang henerasyon bilang isang malaking misteryo. Kung babalikan natin, malaking problema ang Naacal tablets na sinasabing hawak ni James Churchward. Siya lang ang nakakita, siya lang din ang nag-interpret at kahit kailan hindi niya ipinakita para ma-verify ng ibang scientifico. Sa mundo ng arkeolohiya, napakahalaga ng primary evidence, mga bato, sulat o artifacts na pwedeng mahawakan, masuri at ikumpara. Halimbawa, ang Rosetta Stone ang naging susi para maintindihan ang hieroglyphics ng Egypt, habang ang Dead Sea Scrolls ay nagpabago ng pag-aaral sa kasaysayan ng relihiyon. Kung totoo ngang may Naacal tablets, dapat sana'y kasing halaga nito ang mga yon. Pero dahil wala silang second-hand verification, nananatili itong kwento na walang matibay na pundasyon. Kaya dito pumasok ang mga linguist. Ang sabi nila, kung totoo ang sinasabi ni Churchward na galing sa MU ang lahat ng sinaunang wika, dapat may makikitang pattern ng shared words o syntax sa mga malalayong sibilisasyon gaya ng Egypt, Mesopotamia at Mesoamerica. Pero sa aktwal na pag-aaral, lumalabas na ang mga wikang ito ay independently developed. Halimbawa, ang cuneiform ng Mesopotamia at hieroglyphics ng Egypt ay parehong early writing systems, pero magkaibang magkaiba ang estruktura. Walang ebidensyang may isang ina na pinagmulan nila. Bukod sa wika, sinilip din ng mga geneticist. Kung totoo nga na ang tao ay galing sa isang mother civilization, dapat may makikitang genetic bottleneck o iisang pinagmulan na matutukoy sa Pacific. Pero sa mga DNA studies, lumabas na ang tao ay lumaganap mula sa Afrika, lumipat sa iba't ibang kontinente at nagkaroon ng maliliit na population migrations. Ang kilalang Out of Africa theory ang pinakatinatanggap ng science. Walang nakitang bakas na may hiwalay na sibilisasyong nagmula sa MU.
Pero bakit kaya maraming alamat tungkol sa mga kontinente na bigla na lang nilamon ng dagat? Dito pumapasok ang mga alternatibong teorya. Sa Europa, may Doggerland na nagdurugtong noon sa Britain at mainland Europe pero nilubog ng dagat matapos tumaas ang tubig dahil sa pagtunaw ng yelo mga 12,000 years ago. Sa Southeast Asia naman may Sundaland, isang napakalawak na lupain na ngayon ay bahagi na ng dagat sa paligid ng Indonesia at Malaysia. Para sa ilang iskolar, posibleng ang mga kwento ng MU ay bunga lang ng alaala ng mga sinaunang tao na nakakita ng tunay na pagbaha at pagkawala ng malalawak na lupain. Dagdag pa, kung titignan natin ang kultura ng iba't ibang sinaunang tao, mapapansin ang archetype ng lost homeland. Sa Greeks may Atlantis, sa mga taga-India may Lemuria at kumalat din ang alamat ng mga nawawalang kaharian sa Pacific at Polynesia. Maaring ang lahat ng ito ay paraan ng tao para ipaliwanag ang hindi nila maunawaan noong panahong iyon. Ang biglaang pagbabago ng klima, paglubog ng lupa at pagbaha na nagbura ng buong pamayanan. Ngayon, hindi ibig sabihin nito'y walang halaga ang alamat ng MU. Sa katunayan, nakatulong ito para mas magtanong ang mga tao. Saan talaga nagsimula ang tao? Bakit pare-parehong may kwento ang iba't ibang kultura tungkol sa motherland na nawala? At bakit napakahilig nating isipin na baka may naunang sibilisasyon bago pa tayo? Marahil, ito'y salamin ng ating psychology bilang tao. Laging naghahanap ng pinagmulan, laging nagtataka kung tayo lang ba o may nauna na. Matapos nating pag-usapan ang mga duda at kahinaan ng teorya tungkol sa MU, maaari pa nating silipin ang ilang posibleng paliwanag na mas grounded sa tunay na agham at kasaysayan. Kasi kahit hindi tanggap ng mainstream science ang ideya ng isang mother continent sa Pacific, may mga tunay na pangyayari at ebidensya na nagbubukas ng ibang pinto ng posibilidad. Una, ang usapin ng mega floods. Sa iba't ibang dako ng mundo, may mga geological records ng malalaking pagbaha na nangyari matapos ang huling Ice Age, halos 12,000 years ago. Sa North America, may tinatawag na Missoula Floods kung saan ang dambuhalang lawa ay biglang bumigay at nagdulot ng pagbaha na nagtaboy ng bato, lupa at tubig na mas malakas pa sa kahit anong ilog ngayon. Sa Mediterranean naman, may teorya na ang Black Sea ay minsang naging malawak na damuhan bago biglang nilamon ng dagat nang bumigay ang Bosporus Strait. Ang mga pangyayaring ito ay pwedeng pinagmulan ng mga alamat tungkol sa mga nalubog na lupain. Ikalawa, ang usapin ng seafaring civilizations. Kahit wala namang MU, may patunay na napakahusay maglayag at mag-navigate ng mga sinaunang tao. Ang mga Polynesian navigators, libo-libong taon na ang nakalipas, ay tumatawid ng Pacific gamit lang ang bituin, alon at ihip ng hangin bilang gabay. Ang ganitong uri ng kaalaman ay sobrang advanced para sa panahong wala pang kompas o GPS. Ang posibilidad na ang kanilang kwento tungkol sa homeland sa dagat ay tunay na alaala lang mga naunang migrasyon ay hindi malayong isipin.
Ikatlo, ang usapin ng sunken structures na natagpuan sa iba't ibang lugar. Sa coast ng Japan may tinatawag na Yonaguni Monument, isang higanteng rock formation sa ilalim ng dagat na may mga hugis na kahawig ng hagdan at terrace. Para sa ilan, gawa lang ito ng kalikasan. Pero para sa iba, posibleng ito ay mga guho ng isang sinaunang estruktura na nilubog ng lindol o pag-angat ng dagat. Kahit hindi pa sigurado ang mga siyentipiko, nakakadagdag ito sa misteryo na baka may mga naunang komunidad na hindi pa natin natutuklasan. Ikaapat, ang parallel flood myths sa iba't ibang kultura. Hindi lang iisa kundi halos lahat ng sinaunang sibilisasyon ay may kwento tungkol sa isang malaking pagbaha na nagbura ng karamihan sa sangkatauhan. Sa Mesopotamia, nakatala ito sa Epic of Gilgamesh. Sa Biblia, makikita ito sa kwento ni Noah's Ark. Sa India, may bersyon ng kwento kung saan sinagip ni Vishnu ang isang hari gamit ang isang dambuhalang isda bago dumating ang baha. Sa mga katutubong kwento ng Hawaii at iba pang Pacific Islands, madalas ding lumilitaw ang tema ng dagat na lumalamon sa lupain. Ang pagkakapareho ng mga kwentong ito mula sa magkalayong kultura ay nagpapakita na maaring may tunay na basehan ang alamat ng mga kontinente o bayan na naglaho sa tubig. Ikalima, ang usapin ng tectonic and volcanic activity sa Pacific. Ang Pacific Ocean ay tinatawag na Ring of Fire dahil sa dami ng aktibong bulkan at lindol sa paligid nito. Kung may mga maliit na lupain o isla na lumubog dahil sa matinding lindol o pagsabog ng bulkan, maaring ito ang nagsilbing inspirasyon sa kwento ng MU. Ang isang halimbawa ay ang pagbagsak ng Krakatoa sa Indonesia noong 1883 na literal na nagpasabog at nagpalubog ng malaking bahagi ng isla, kumitil ng libo-libong buhay at nag-iwan ng marka sa pandaigdigang klima. Kung ganitong trahedya ay naranasan din ng mga sinaunang tao, hindi nakapagtataka kung naging alamat ito ng isang nawawalang kontinente. Ika-anim, ang psychological angle. Bakit nga ba napaka-appealing ng mga alamat tungkol sa mother civilizations? Para sa mga anthropologists, ito ay dahil may natural na hilig ang tao na maghanap ng ultimate origin story. Gusto nating isipin na may mas malaki at mas dakilang pinagmulan kaysa sa kasalukuyan nating nakikita. Ang ganitong pananaw ay nakikita rin sa iba pang paniniwala tulad ng Atlantis ni Plato o Lemuria na minsang itinuro sa Indian Ocean. Ang ideya na baka may naunang sibilisasyon na mas advanced kaysa atin ay nakakaengganyo dahil naglalaman ito ng parehong misteryo at pag-asa. Misteryo kung bakit sila nawala at pag-asa na may mas mataas pang kaalaman na minsan nang umiral.